Good morning, guys. Pakita ko lang sa inyo yung mga bunga ng ampalaya ko, guys. Oh, ang dami na nila na naman. Oh, ito mahaba, oh, laki. Kaso lang parang meron siyang kagat na naman, oh. Ayun, naninira. Kakainis talaga eh. Oh. Ayun, oh. Sobrang dami niyang bunga, guys. Ito pa, oh. Ayan. Ito pa. Ayan, guys. Oh. Pagkatapos na magluluto na ako, guys. Samahan niyo po ako magluto. Morning, guys. Meron nga pala akong biniling tokwa, guys. Oh. Kasi sabi ng mga bata mag tokwa at baboy daw ako. Kaya yun, bumili na ako. Hugasan ko muna to, guys. Ngayon po, guys, nahugasan ko na. Hiwa-hiwain ko muna siya bago ko iprito. Guys, maghiwa na po ako ng tokwa. Guys, ang tokwa at baboy, gusto gusto nga pala ito ng mga anak ko, guys. Yung mga anak nyo kumakain nito. Gusto nila to, inuulam nila. Kaya lang hindi ko siya pinakakaanghang. Konting sili lang nilalagay ko. Tapos sibuyas. Guys, yung pasensya na nga pala kayo dito sa kulay ng aking sangkalan. Malinis yan, guys. Ganyan lang talaga yung kulay kasi plastic siya. Hindi na yun natatanggal. Ganyan na talaga. Tapos, meron din ako dito ng baboy. Ilang piraso lang itong baboy na ito, guys. Ito yung kasama nung niluto ko nung sinigang. Hiniwalay ko yung ibang baboy kasi masyadong marami. Hindi mauubos. Isasama ko tong baboy. Kuhain ko lang ng ganyan.
Ay, nadudurog. Okay na yan. Okay na yan, guys. Ito na lahat, guys. Magpiprito naman tayo. Lagyan ko lang, guys, ng konting asin para lumasa. Haluin natin ng konti. Itong baboy. Tapos, lagyan natin ng, ay, mabukas yung harina. Harina. Konti lang din. Para hindi dumikit sa kawali pag piniprito natin. Yan. Piprito na ako, guys. Guys, magpiprito na po tayo. Mainit na po yung mantika. Yan. Guys, ayan. Ayan na niluluto ko, nasunog na. Guys, may ako na i-video, guys. Matalsik-talsik.
Ayan po guys, medyo brown na siya. Lutuin pa natin yung medyo malutong-lutong para masarap. At ayun na po guys, luto na oh. Ayan. Sasangkapan ko na. Ginilid ko para medyo matiktik yung mantika. Guys, lagay ko na po yung sangkap. Sibuyas. Tapos tong sili. Siling kulay green. Tapos, oyster sauce. Sampak lang nilagay ko guys. Ayan. Mayonnaise. Yung mayonnaise po, depende sa inyo kung gusto niyo maglagay. Okay lang po kahit walang mayonnaise. Yan. Tapos haluin lang po natin.
Pwede po kayo maglagay ng Reno, ng liver spread. Pwede rin po. Nasa inyo po kung anong gusto nyo ilagay. Ako po, ayan lang nilalagay ko. Mayonnaise tsaka oyster. Ganyan lang. Ayan. Pwede na po yan. Luto na. Ayan. Ito na ang aking tokwa't baboy. Tikman na natin. Guys, tikman na po natin. Lasang tokwa. Try nyo na po yung gantong luto, guys. Salamat sa panonood.